Yo, what's up mga kabuknoy? So mga kabuknoy, mayroon tayo share sa inyo na Kawasaki Barako. Yun, may gagawin tayo mga kabuk mga kabuknoy na Barako na nagsawa na si Sir sa kararagdag ng oil sa kanyang makina.
Baliw.
Alamin natin mga kabuknoy kung ano naging problema sa kanyang makina, bakit sa sobrang usok. So pakita ko muna yung problema ng Barako ni Sir. Barako, yung Kawasaki Barako one. So nagsawa na si Sir sa kararagdag ng oil sa kanyang makina. So ngayon papagawa na. So papandarin muna natin para makita natin yung problema ni Sir sa kanyang barako. Pandarin mo nga. Pandarin mo nga. Ha? Pandarin mo. Yan. Tingnan natin yung ano, malak malakapre na usok.
May halong tubig.
So yan, ganun kausok yung motor ni Sir sa kanyang barako. So nagsawa na si Sir sa kararagdag ng oil sa kanyang engine. So ang gagawin natin, itatap overhaul natin yung makina para makita natin, ma-check natin yung valve seal at saka yung piston ring or kanyang block. So kalasin ko muna mga kabuknoy.
Ano, clutch housing.
A few moments later.
So yan guys, nakalas ko na yung mga bracket dito sa kanyang cylinder head. So tanggalin natin yung cylinder head cover. So yan. Tanggalin na natin yan. Alamin natin yung problema ng barako. Bakit sobrang usok. So mga kabuknoy, nagawa ko na pala to eh, uh, mga two years na kalipas. So ngayon, sobrang usok na naman siya. So ang ginawa namin dati nito, nagpalit lang kami ng piston ring valve seal lang. So ngayon, yan, umpisa na naman, bumalik na naman yung usok niya. So alamin natin yung block niya kung walang gasgas at saka yung kanyang valve seal. So kung may makita tayo ng gasgas mga kabuknoy, ang gagawin natin, pare-rebore natin. Kung wala naman, check na rin natin kung maliit ba yung gap ng piston ring niya dun sa kanyang block. Once na malaki na, paparebore na rin natin yan mga kabuknoy. So kalasin ko muna yung timing gear. Yan, natanggal na natin yung bolt sa timing gear. Kalasin na natin yan.
So, yun. So yan guys, nakakalas na natin yung timing cover, timing gear. So kalasin na natin yung stud bolt dun sa kanyang cylinder head, yung apat na piraso gamit ang dosing socket. So tanggalin na rin natin yan mga kabuknoy. Yan, para ma-check na natin yung problema ng barako. So yan, tanggalan natin yung bolt. Ayan, uh, luwagan na natin yung cylinder head bolt na apat. So ngayon malalaman natin mga kabuknoy kung ano naging problema sa kanyang barako. So two years ko na nagawa pala to. So ngayon bumalik uli, nagkaroon ng usok na malakas. Dito natin malalaman kung anong gagawin natin, or magpaparibor na tayo or piston ring pa rin saka valve seal. So mas maganda siguro mga kabuknoy kung malaki na yung gap ng piston ring sa kanyang cylinder block, eh paribor na natin para fit na fit pa rin sa kanyang block. So tanggalin ko muna yung bolt. Guys, ayan guys, nakalas ko na yung cylinder bolt. Tanggalin natin cylinder head, kalasin na natin sa kanyang makina. Ring. So dito guys, napansin na natin basang-basa na yung kanyang engine valve sa may kanyang carbon. Ayan. So check natin sa may block. Ito na yung kanyang cylinder block. Basa na rin ng oil. Kaya pala sobrang usok na yung kanyang ano, tambutso. Parang H D three na o pang two stroke. So tanggalin na natin yan. Check natin kung walang gasgas yung ano, yung block. Drawing. So guys, napansin ko rito sa kanyang cylinder block. So check natin yung ano, yung gap ng piston ring niya doon sa kanyang block. So tanggalin ko muna yung piston mga kabuknoy para ma-check natin yung piston ring, yung gap niya kung gaano kalaki. So ito na yung piston niya. So tanggalin natin doon sa kanyang connecting rod. So check natin yung gap ng kanyang piston ring kung gaano kalaki.
So dito na napansin ko sa kanyang block, okay pa naman, goods, wala pang problema, walang gasgas. So check natin sa kanyang piston ring. Ipasok natin doon sa kanyang cylinder block kung gaano kalaki yung gap. Ayan, pasok na natin yan, yung ring. Check natin. Ito na yung piston niya. Ayan, check natin yung piston ring kung gaano kalaki yung gap. So yung mga kabuknoy, ito na yung ano, ito na yung laki ng gap ng kanyang piston ring. So malaki na siya yung clearance. So ang gagawin natin, check natin yung block niya kung walang ano, walang kanto. So goods pa naman mga kabuknoy, ang papalitan lang natin dito, piston ring lang tsaka yung valve seal. So yun lang ang papalitan natin dito sa kanyang barako. Wala tayong ibang papalitan kundi piston ring lang tsaka valve seal. So check na rin natin mga kabuknoy. So ito pa naman yung ano niya, yung piston niya. Wala pa namang gas-gas or kamot dun sa kanyang ano, piston. Yan, saka natin lilinisin niya mga kabuknoy. Ah, palitan lang natin ng ano, piston ring tsaka valve seal. So original na ipapalit natin na valve seal, yung piston ring R K lang. So medyo kasi tipid si sir sa kanyang ano, budget. So ayan. Ito lang gagawin natin mga kabuknoy. Ah, linisin na natin, palitan natin piston ring saka valve seal. Linisin na rin natin yan, igagray na rin natin yung engine valve. So yun, linisin muna natin.
A few moments later.
So yan guys, so na, nakabili na tayo ng parts ng barako. So yan, ito na yung gagamitin natin na piston, yung rig. Ayan, R I K, Japan. So ito gagamitin natin, standard pa siya mga kabuknoy. Ito yung gagamitin natin pang barako. Standard yung kanyang piston ring. So hindi na tayo nagpalit ng piston, okay pa naman yung piston niya. Goods pa naman, bali ring lang. Saka ito na yung ating top gasket. Ito yung gagamitin natin na top gasket. Saka valve seal guys to. Original ang kinuha natin na valve seal, yung original na pambarako. So ito na yung guide. So assemble na natin yung ating piston ring doon sa kanya piston. So wala namang problema kasi yung ano, yung piston. So ring lang ang pinalitan natin. So salpakan natin kasi goods pa naman yung ano, goods pa naman yung block. Wala naman siyang kamot or gas-gas doon sa kanyang ano, block. So ring lang. So kabit ko muna mga kabuknoy.
So yan guys, naikabit na natin yung ating piston ring. So yan. At saka yung valve seal, nakabit na rin natin. Locker arm, naikabit na rin natin. So sasalpak na natin yung ating piston. Yun, unahin muna natin mga kabuknoy yung piston natin. Salpak na natin. So yan guys, ay nakabit na natin yung piston. So inext na natin yung block. Kabit na rin natin. Ayan na guys, oh. Ayan, nalinis na rin natin. Kakabit na rin natin. So yan guys, naikabit na natin yung cylinder block. So ayan. So next na natin yung cylinder head. So kabit na rin natin to mga kabuknoy, para matry natin mamaya yung ginawa natin kung magkakaroon ba siya ng usok na parang H D three yung mga marathon stroke mga kabuknoy. So kabit ko muna itong cylinder head. So yung mga kabuknoy, okay na yung ginawa natin na barako, na testing na rin na mayari at saka pinakarwas na rin. So ayan oh. Ayan, yun ang ano natin, pinalitan natin yung piston ring, valve seal, top gasket siya guys. Ayan oh. Kaya hanggang dito lang muna mga kabuknoy.